Magkano ang asking price para sa commemorative coin regardless kung anong klaseng commemorative coin ang meron ka? Tatlong kategorya. Number 1, sa mga nag-aalahas, bibilhin po nila ito ng 70 pesos hanggang 100 pesos. Yung mga may pwesto, nagbebenta na, bumibili ng mga sira-sirang alahas, bumibili din sila ng ganitong klase ng coin, 70 to 100 pesos. Okay po. Sa mga numista, katulad ko, na bumubuo ng coin set, binibili namin ito ng 300 per peraso. 300 per peraso hanggang 500 pesos, depende sa quality, kung walang gasgas at maayos pa ang coin po ninyo. Panghuli, at ito ay too good to be true, pero totoo, kapag ka meron kayong commemorative coin at highlight po ito sa subastahan, pwede nyo pong dalhin doon. Ang starting bidding